Hello guys, at uh, welcome back sa aking uh, YouTube channel. So nandito ulit tayo sa ating uh, project sa Valenzuela. So Valenzuela sa Paso de Blas. So ngayon ang gagawin natin ay maglalagay ng uh, tatlong pinlight sa canopy. So ang paglalagyan natin dito ay ceiling na P V C panel. So ayan ang uh, mukha ng ating uh, project dito guys. So ayan, medyo makalat pa rin sa part na to dahil uh, meron pa rin silang tinatabas na mga plywood. So itong uh, loob ng ating uh, kitchen. Ayan, naka-install yung microwave oven saka ito, oven sa baba. Ayan. So dito sa part na to, yung strip light ko hindi ko pa naikabit kasi nga hintay ko pa rin yung strip light na mabili ng ating uh, contractor. So yung mga cabinet dito ay halos naka-install na lahat at tapos tapos na dito yung uh, cabinet niya. So ang kakabitan ko guys uh, ng pin light ito dito. Dito sa kabila. So dito isa, ito may nakalabas na wire. Then isa dito sa dulo. Ayan. Then ito wala na kasi dito mga condenser ang ikakabit dito, mga outdoor unit ng aircon. So yung ating uh, abang ng outdoor unit, ayan, nakakabit na yung uh, mga NEMA, tatlong NEMA enclosure. So dito, nakaangat lang to kasi nga hinintay ko pa yung bracket ng aircon. Baka kapag pinix ko ay matatamaan ng bracket ng uh, aircon, kaya hindi ko muna siya pinix. Bali itong isa, nakapix yan. So three port to dahil uh, dalawang sarkito ang dumaan dyan, papunta dito at papunta doon. Then eto, inangat ko kasi may dadaan pala dito na downspouts yun. So yung downspouts dyan guys ay ang uh, ano niya, hugis niya ganun, parehaba. Ayun o. Yan, dadaan yan dyan. Then meron din doon. So matadaanan pala yung isang tubo ko. So hindi ko napansin nung una yung part na yun. So kaya magkakaroon ng adjustment. So ngayon, uh, ito muna, unahin ko to kabit. Para habang hinaantay ko yung ibang mga ilaw ko ay uh, meron akong uh, kunting kinakalikot kasi nga yung doon sa harap bibilhan pa yun ng surface mounted na mga ilaw.
Ito, surface mount lang ilalagay dito. Isa dito, saka isa doon. So, yun ang mukha pala ng labas na dito guys. So, yan. Gumaganda na. Dito pala, kaya surface mounted na pin light yung ilalagay natin o ilaw kasi nga yung ano dyan, uh, clearance ng ceiling mababa lang. So baka bumangga yung uh, ilaw natin na resist type kapag uh, resist type yung ilalagay natin. Kaya ang uh, bibili nung uh, ating uh, contractor ay surface mounted. Then yung para sa wall lamp, bibili niya na rin. Yan. Then meron din dalawa doon sa lamp post. Yung dalawa na yan sa may entrance din. Doorbell. At uh, yun ang hinihintay natin. So ito muna. Kapit muna natin to. Gawa muna tayo ng pang-guide, yung ano, tradi- traditional na pang-guide natin. So binibilog lang natin yung dulo para dyan natin ilagay yung lapis. Yan. Then sukatan natin mula sa bilog. Uh, bali five point five centimeter ang ating sukat. Kasi ang ating pin light ay eleven centimeter. So, tapos babaliin natin dito. So ito yung itutusok natin sa P V C. Ayan. So, putulan natin dahil mahaba yung kanyang paa. Okay. Sukatin natin ulit. Ayan. five point five centimeter. Okay. So sukatin natin to, gitna natin. So forty-four. Bali twenty-two yung gitna. Okay. So one hundred seventy centimeter. So ang gitna ng one hundred seventy centimeter ay eighty-five. Okay. Ito, ito. Okay. So, eighty-five.
Tusok na natin guys. Napakalambot lang. Nipis lang kasi nito. Okay. Taasin na natin yan. Yan lang. May paring. May paring guys. Abot konti yung paring. Pero baka kasya na yung ating ilaw dyan. So naka-off naman ito sa breaker para safe tayo na hindi tayo makuryente.
Wala na ibang putol yun, di ba? Ito lang. Grinder talaga kasi may mayuyupi, pag para mabibiyak. Ba, mainit na.
Yung mga paa niya guys, oh. Tusok lang natin ito dito. So may tutorial naman na tayo dati nito. So ulitin lang natin na ang pagkabit niyan dito. Yan, nakaganyan. So merong dalawang butas yan. Ito isa, medyo mataas. Kasi ito pwedeng sa makapal na ceiling itong medyo mataas. So dito tayo sa mababa. Yung para sa manipis na ceiling. Sukatin ko muna pala kung babangga doon sa ano, sa metal paring. So ayun. Bumangga siya konting-konti lang. So hindi na siya, hindi naman siya ano halata.
Okay. So yung ganitong klaseng pinlight guys, madali lang itong palitan ng ilaw kapag busted. So kayang-kaya ito nung may-ari ng bahay palitan. Kahit sila lang. Kasi napakadali lang ng maintenance nito. So ayan, subukan ko sa ano, sa switch kung uh, iilaw siya. So on muna natin sa breaker. So ayan na guys, umilaw na, may patunay na. So ayan na oh. Okay na. So one zero na tayo. So may dalawa na lang ako ikakabit. So ayan guys, oh, nakakabit na yung ilaw natin. So try na natin kung iilaw na siya. Ito yung switch natin. So hindi na muna natin pinix kasi nga may mga uh, detrace pa tayo dyan na kasamahan niya doon sa doon sa kabila. Tapos uh, yung iba dito ay napunta dito sa para yan doon sa loob. So bukas ko na asikasuhin to. So hapon na. So itong isa, yan, umilaw na. Then yung dito sa kabila, umuulan na naman. Ito, ayan, nakakabit na. Ayan, papunta doon. Umiilaw na rin to, natesting ko na rin to kanina. So yan guys, mukha ng ating project. So uh, sunod, uh, antayin ko na lang bukas yung mga wall lamp ko, tsaka doorbell at uh, yung sa lamppost. So yun lang guys, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa aking channel. Ayan, paki-like and uh, subscribe naman po doon sa mga bagong napapadpad sa aking munting channel. Maraming salamat sa suporta nyo. God bless.